And so we are back mga kabisi. This day ang pag-uusapan natin ang updated sa 675cc at 500cc na 4-cylinder at 3-cylinder ng CF Moto. At finally nga ay naglabas na sila na updated dito sa mga motor na ito. At dito nga ay pag-uusapan natin ang kanyang specs at ang kanyang estimated price pagdating dito sa Pilipinas. At di lang yon ay pag-uusapan natin kung bakit nga ba nabuo ang kanilang 500 SR at ang kanilang 675cc SR.
At kung bago ka sa channel ko, please like, share, and subscribe, and hit the bell button para maalarma ka sa susunod kong video. Peace, yo!
And so we are back mga kabisi. This day ang pag-uusapan natin ang kanilang 500 SR na 4-cylinder at ang kanilang makabagong 675cc na 3-cylinder. At kung nanood nga kayo sa nakaraang kong video ay natampok ko itong dalawang motor na paparating dito sa Pilipinas, ang kanyang brand ay CF Moto. Ito ay under development at under test ride pa ito. Pero sa aking mga nasagap na balita ay talaga naman napakaganda ng kanyang performance yung tinetest ride pa lang ito. At ilan nga sa mga naka-experience sa makapag-test ride nito ay mga racer o talagang nagre-racing ito sa international na MotoGP na ginaganap sa Australia at Europa. At ang kanilang na-experience dito ay kakaiba. Talaga naman napakaganda ng kanyang makabagong engine na ginawa ng CF Moto. Kaya lahat naman ng mga nakapag-test ride nito ay natuwa. At bago nga tayo dumako dyan ay kukwentuhan ko muna kayo kung bakit nga ba nabuo yan. Dahil nag-umpisa yan sa 300 SR ng CF Moto. Ginawa ito bilang sports bike na pang-racing ng CF Moto. At eto nga ang kanilang kauna-unahang sinali sa MotoGP na mga pangkarera. At di lang yon ay umani nga ito ng good feedback at talaga naman napakaganda ng mga review ng mga content creator na iba na nakagamit nito at nakapag-experience din nito. Kaya napakaganda nito sa mga beginners o una pa lamang sa paghawak ng isang sports bike. Di natin matatanggi, napakaganda nga ng mga nilalabas ng CF Moto about sa mga motor na sports bike, naked bike, adventure bike at di lang yun, napakaganda ng kanyang design at nakakaiba o unique. Kaya naman naging matagumpay sila sa paggawa ng isang sports bike na talagang sinali nila sa isang pang-racing. At dadako naman tayo sa kanyang kapatid na 450 SR na 2-cylinder na isa rin ito sa pinakamagandang design na nilabas nila at napakaganda ng performance at review nito.
Sa color combination pa lang nito ay talaga naman napaka-pogi na. Dagdagan mo pa ng isang winglet at napakagandang headlight. Talaga naman napakaganda kung titingnan mo to in personal. At di lang yon ay napakaganda ng kanyang aerodynamic na nakakatulong para mapabilis pa ang kanyang speed performance. At dito ay lumalabas ang kanyang mahalimaw na max torque and max power. Kaya goods na goods to kung ikaw ay gustong dumaan sa isang expressway na legal, ito ay talaga naman pasok na pasok para sa inyo. At dito nga ay bibigyan ko kayo ng ilang quick spec na napakaganda dito sa 450 SR. Sa pagpili pa lang ng kulay ay talaga naman napakaganda dahil may Zircon Black at Nebula Black sila. At number 1 nga dito ay meron siyang racing technology na derived winglet at meron din siyang CST semi-slick tires na napakaganda. At sa pangalawa ay meron siyang lightweight na nagkakabigat nga lang to na 179 kg. At pangatlo ay samahan mo nga ito na magandang seat height na standard na 795 mm. Kaya naman pasok na pasok dito ang average Filipino height. Napakagandang upuan at talaga naman napakakomportable nito pag inupuan. At pang-apat ay napakaganda ng kanyang premium braking system. Naka-Brembo nga ito na M40 caliper. At number 5, napaka-convenient nga ito dahil meron tong USB charger na Type C at Type A. Kaya di ka mangangamba pag mga long ride ang iyong pupuntahan dahil dito ay secure ka. At pang-anim ay meron tong advanced technology, naka 5-inch full color TFT display pa ito. Naka-smartphone connectivity pa ito at meron tong navigational path. At syempre gagamitin mo dito ang iyong cellphone na may application na CF Moto app. Syempre napakaganda ng kanyang exhaust at di lang yon ay foldable ang kanyang brake. Napakapuro nga ng pagkakagawa dito at talagang premium na premium ito pag to sinakyan mo ito. At napakaganda nga dito ng kanyang mga LED lightning dahil nga meron tong LED lightning all around, harap at likod. At di lang yon, pati ang kanyang side mirror ay meron na rin tong LED indicators. At pangwalo nga ay meron tong FCC slipper clutch na lighter clutch pull at reduced back torque in downshifting. Kaya napaka-good ito para sa mga sudden brake at good shifting. Kaya napakaganda na nga nito. At pangsyam ay meron nga itong engine performance na max power na 34.5 kW at 10,000 RPM at max torque na 39.3 Nm of torque at 10,500 RPM. Kaya good sa goods to at napakaganda ng kanyang max power at full potential niya mailalabas ang iyong ability and skill sa pangangarera.
At dumako na tayo sa ating main topic na naglabas nga sila ng makabagong clip about dito sa motor na ito dahil napakaganda ng kanyang performance at di lang yon ay napagtanungan nga ng ilang mga MotoGP na racer, napakaganda daw ito na makabagong makina na gumagamit ng 675cc at 500cc na isang 3-cylinder at 4-cylinder, kaya pasok na pasok ito sa mga naghahangad ng malahalimaw na tunog na pumupunit ng kalsada. At ayon nga sa mga nakagamit nga ng MotoGP racer, napakaganda daw ng makabago nilang makina na mayroon 3-cylinder at 4-cylinder. Napakaganda ng kanyang performance at di lang yon ay napakaganda nga ito kung uumpisahan mo nga ito bilang isang first big bike na flagship mo. Napakaganda ng kanyang handling at napakaganda sa mga cornering. Kaya dito ay goods na goods to at napakaganda daw ng kanyang performance and max torque. Pati daw ang kanyang shifting at di lang yon ang kanyang braking system. At eto nga ay finally ay naglabas na sila ng ilang hint na meron silang specs na pinakita. Ito ang kanilang CF Moto na 675cc na 3-cylinder. Makabagong makina na gumagamit ng 375cc na 3-cylinder na may horsepower na 100 horsepower in just 3 seconds at 12,300 RPM. At syempre naka-lightest 3-cylinder ito in the class. Naka full aluminum cylinder block nga ito at naka cobalt alloy valves. Di lang yon, naka low inertia crankshaft na ito. Kaya goods sa goods to. Naka forged aluminum pa ito at di lang yon ay naka over 200 hours of continuous testing pa ito na walang palya. Kaya napakaganda nga ng kanyang performance na makina. Kaya dito pa lang ay masasabi natin batak na batak itong motor na ito pagdating sa kanyang testing procedure. Di lang yon ay meron nga itong mga makabagong isinalpak na hindi pa natin alam kung ano-ano pa. Kaya sigurado malalaman natin to sa susunod na mga bidyong ilalabas ko. At isang parte na lang ang kailangan natin malaman dito, ang kanyang unwrapping ng design at di lang yon ang kanyang mga ilang parts na branded na maisasalpak dito like Brembo, Caliper, at di lang yon Nissin, KYB at ano pang mga branded na pwedeng isalpak dito like Pirelli, tires at di lang yon masasabi natin na napakaganda ng performance sa pinapakita sa ngayon. Kaya updated ko kayo sa susunod nating video. Updated and news. At pagdating naman sa kanya magiging presyo dito sa Pilipinas ay maglalaro ito ng estimated ko lamang na 350 hanggang 420K. Ano sa tingin nyo mga kabisi? Pasok ba ito sa inyong budget o talagang overpriced to pagdating dito sa Pilipinas? Write down your comment below at pag-usapan natin yan.
Talaga naman, unti-unting pinapatunayan ng CF Moto na kaya nilang talunin ang ilang mga big four companies na umaandar dito sa Pilipinas. At di lang yon ay worldwide. Pagdating sa kanyang technology, performance, ay talaga naman nakikipagsabayan na ito. Kaya hindi na natin masasabi lahat ng China ay sirain at di natin dapat tangkilikin. Sa katotohanan ay napakarami na nga dito mga motorcycle brand na gumagamit ng mga Chinese manufacturer na napakaganda ng kanyang performance at review. At pagdating naman sa kanyang price ay abot kaya ng mga Pilipino. Kaya dito pa lang ay masasabi natin affordable ang mga big bike ng mga China bike.
So kung bago ka sa channel ko, please subscribe and hit the bell, bell, bell button para ma-notify ka sa susunod kong video. Peace, yo!